At ito mga ka-fishing, bali ito yung pang-apat na dumating. Pang-apat na service boat. Si Obet.
Dating kompetensya ng Ginebra.
Ha?
Dating kompetensya ng Ginebra.
Ginebra. Hindi malaki pala yung sa kanya yung huli niya. Malaki, malalaki isda doon, no? Dito, medyo maliliit isda dito.
Ha?
Medyo maliliit isda dito.
Pinili niya eh.
Malaki isda doon, no? Si Batag na lang, hindi pa nagagawa, no? Yun. May yelo pa yan? Marami pa?
Kulang.
Kulang na yan. Ito, babalik ulit si Obet.
Meron na? Meron ka na?
Meron na.
O, wala na pagkain at babalik ulit mga kawil.
May sitas yan, oh. May sitas doon sa ilalim. Dalawa.
Bali, ito yung huli ni Obet.
Yan.
At ito, panglima. Panglima.
Dito ka na palawag?
Service boat.
Walang katawi doon?
Natakot si Wagin ako, tumali ka agad ng dilim.
Tumali na kaagad?
Madilim pa, nakatali, madilim pa.
Nauna.
Daming ko dyan, oh. Payaw dyan, oh.
Ha?
Dami payaw na.
Ha?
Dami ng payaw dyan.
Ano payaw?
Biden.
Ha?
Biden.
Bago?
Dito sila, oh.
Hindi sila nagulog dito, no?
Al?
Hindi nagulog? Ano ito yun?
Wala dyan?
Baka hindi na natin kagabi?
Ha?
Ito bali
Baka yun?
Dito sila.
panglima. Panglimang service boat.
29, wala na tao.
Si Atan.
Sabi ni Bukong.
Nakaulit si Pero?
Ha?
Nakaulit siya.
Sa 28.
Ano tanong kung may laman, may lumba ka na. Lumba naman sagot niya.
Ito dawi dito kay Boss Ging.
Malalaking isda. So,
Yo, tulingan.
dadahal. Balik sa pagka piyok yung mga isda.
Itaw.
Bumalik. Balik.
Yung kay Obet malalaki yung huli niya doon sa ano, doon sa kay doon
Lagi sa malaki talaga ano. Pagkabata, mga
Pabata.
pagkabata, mga isda.
Ano kayo?
Akin siguro yun, kasi na lang yun.
Ano pa? Ano pa? Hindi kasi yan dyan.
Dapat natin ito grabe na. Tulong natin mga.
Ito na bali yung mga huli ng tatlong service boat mga ka-fishing.
Hindi ko na malilito.
Bali ito. Mapupuno na rin ng ating isang lalagyan.
Kakain yan.
Bali ito yung huli ng tatlong service boat mga ka-fishing.
Di man gano'n dumawi doon? Di man gano'n dumawi.